Kung ako, pagiging practical, ang pipiliin ko pera.
Oo.
Pipiliin ko pera.
Oo.
Kasi marami naman may diploma na walang pera.
Walang pera.
So yung diploma, walang kwenta yan. Nandito si Boss Dane ngayon. Alam natin na businessman. Siya yung may-ari ng Flip, yung mga sapatos. Kung hindi nyo alam, siya yung mga nagbebenta ng mga mahal na sapatos. Anong mas mahalaga para sa'yo? Diploma o pera? Magandang tanong yan.
Oh. Isa lang, isa lang.
Kasi medyo na... Isa lang, syempre. Kung ano pipiliin mo.
Kung ako, pagiging practical, ang pipiliin ko pera.
Oo. Pera.
Oo, kasi mahirap na, kasi marami naman may diploma din naman na hirap pa rin. Hindi makakuha ng trabaho, walang pera.
Oo.
So ako, kung pagiging practical, yung pera na yun, magagamit ko yun.
Pera talaga ang pipiliin mo.
Pag nakaipon ako, pwede ako mag-aral.
Pero paano halimbawa, hindi mo na talaga gusto mag-aral. Ayaw mo na ng diploma, gusto mo na pera. Paano yon?
Iba pa rin kasi pa- talaga pag may, diplo- may diploma eh.
Sa bagay.
Kahit saan pwede. Pumunta ka sa ibang bansa, pwede ka makakuha ng mag- magandang trabaho.
Karamihan kasi talaga yung ang sagot nila pera eh, no? Bakit kaya sa tingin mo hindi nila pinipili yung ano, yung diploma?
Kasi uh, I think survival mo- mode yung mga taong ganun na yun yung pinili nila, yung kailangan na nila ngayon. Kasi ang diploma kasi long term eh, 'di ba?
Bagay, no?
Kailangan mo pag-aral, ganun ganyan.
Tama, tama, tama. Mag-aral.
Ang pera ngayon pwede mo nang kunin.
Pwede mo nang kunin.
Pwede mo nang gamitin.
Meron pa akong tanong, nakalimutan ko eh.
<laughs>
Ngayon, sa tingin mo ba, eto, eto, huling tanong na to, sa tingin mo ba mas, mas maganda yung may diploma?
Oo naman.
Kumbaga, mas malaki yung advantage mo na maging successful pag may diploma ka? O wala? O, o nakadepende pa rin sa diskarte mo?
Hindi. Depende pa rin yun sa tao, pero mas malaking advantage pag may diploma ka.
Bakit?
Kasi, ah, kumbaga, ah, ang diploma kasi, ah, parang ano na siya, eh, kasama na siya attributes mo eh. Ba, hindi katulad, ako, for example, ako, wala akong diploma.
Kumbaga,
Undergrad ako eh. So, kailangan yung diskarte ko compare sa mga nakatapos, mas grabe.
ah, mas grabe, no?
Oo, mas talagang, syempre, mas pinag-aaralan ko paano magsasalita, paano ko madideliver na mas maayos yung business ko. Hindi katulad ng, ng may diploma, pinag-aralan mo yun eh.
May diploma.
Ba, depende sa course mo.
Pero sa tingin mo, nakakatulong talaga yung, ano, yung pag-aaral, diploma sa pagiging successful ng isang tao?
Oo naman.
Nakakatulong?
Oh, pero depende pa rin yun.
Gaano kalaki yung tsansa? Ito kasi maraming ano eh, marami yung mga kabataan ngayon na parang mas pinipili nila na mag-grind na lang kaysa mag-aral, parang ganun.
Um,
Parang gaano ba kalaki yung tsansa na maging successful ka kapag nakatapos ka? Kung i-rate mo siya to one hundred percent.
ah, to one hundred percent, I think wala naman talagang ano eh, <clears throat> walang assurance eh.
Oo. Walang assurance.
Walang assurance. Pero sa akin, siguro mas na-highlight na ngayong, especially this past few years, mas na-highlight lang, mas vocal lang yung mga taong hindi nakapagtapos. Pero sa tingin ko, maraming mga may diploma na tahimik pero successful.
Hmm, baka mamaya mas grabe pa pala sila, hindi lang sila nag-iingay, no?
Yes. Yes.
Oh, kasi marami tayong naik-, marami akong nakikita sa social media ngayon na parang hindi sila nakagraduate pero sobrang successful nila.
Yes. Successful sila. Kasi vocal sila about their story.
Oo.
Pero baka meron din mga may diploma, nasa abroad, nandito sa Pilipinas, tahimik pero successful.
Ayan, ang pinili ni Boss Dane ay pera. Okay.
Pera.
So yung diploma, wala, walang kwenta yan.
May kwenta ang diploma.
May kwenta, <laughs> may kwenta.
Importante yan. Importante ang diploma.
May kwenta yan.
Kung may chance ako makakuha ng diploma, kukuha ako.
Ah, yung diploma.